So ito yung question, uh, paano naman kausapin yung mga kalmado? So ito yan. Kapag yung kilala mo, kalmado siya, friendly magsalita, lagi niyang iniisip yung uh, harmony sa loob ng workplace nyo, ganito mo dapat siya kausapin. Kailangan magpakita ka ng care, siguraduhin na walang pressure, at i-highlights ang teamwork. Kunwari, itong scenario na to, meron kayong uh, project discussion. Sinabi ng friendly mo na kaibigan na kalmado magsalita, basta mahalaga, okay ang lahat at walang stress. So, paano mo ngayon yon sasagutin para hindi siya ma-offend or hindi magkaroon ng problem at maging productive? Ito yung sasabihin mo sa kanya. O it, ganito mo siya kakausapin. Tama ka. Importante na merong teamwork. Ito yung plan para smooth lang ang process. So, ganun mo siya kakausapin. Siyempre, dapat naka-smile ka kapag kinakausap mo siya. Kasi, kapag ka ang sinagot mo is para siyang maramdaman niya na stressful at gagawin niya lang mag-isa, walang teamwork, ay uh, mai-stress siya at hindi magiging productive yung inyong uh, project or kung ano man yung plan nyo. So, again, kung may natutunan ka, make it sure na naka-follow ka dito para sa mga next video. Ikaw, anong klase yung kakilala o kaibigan mo pagdating sa workplace nyo? Comment mo naman dyan sa, sa comment section. Bye-bye!